When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hi guys! Hi mga lalabs! Ano na dito? Almost 1 a.m. na. So, pupunta kami ng airport kasi susunduin na si baby. Ayan, nandito na sila sa Oman. Nag-message na yung mama niya na palabas na daw sila sa airport. So, tawag dito, parang hindi na kami magbayad ng parking. Ngayon pa lang kami pupunta doon. Nandun na si daddy sa car. So, ayan, nandito na si baby uli. May alaga na uli si Mami Ellen. Saan ba si Daddy? Ay, ari ko gano'n. Doon kasi nagparking si Daddy sa ano. Tahimik ng paligid kasi ano guys, mag-alauna na ng madaling araw na. So, ayun, paalis na kami. Punta kaming airport. Sundo na kay baby. <laughs> Ewan ko kung tulog ba yun or ano. Okay, mamaya ulit guys.
Hi guys! Hi mga loves! So ang nangyari guys, naligaw kami sa pagsundo nila guys. Nagkamali si Daddy kasi gabi na kasi, so hindi naman siya palaging pumupunta sa airport, no? So hindi na talaga pwede si Daddy mag-drive sa gabi kapag hindi niya familiar yung lugar. So instead na pupunta kami sa quick pick up sa arrival, umakyat siya guys. Sabi ko, tama na Daddy, dito na. Sabi, no, hindi, mali. Dapat sa taas tayo. Isa taas guys is departure. Quick drop departure sa taas. Umakyat siya, kaya napunta kami sa departure. So, ang susunduin namin nasa baba sa arrival. So, ayan ang nangyari guys. Umikot na naman kami. Bumalik kami sa aming pinanggalingan. Kaya, ang instead na sunduin na namin sila ng at that time, parang umabot ba ng mga 30 minutes bago kami nakarating doon sa kanila. At ang nangyari pa guys ha, dalawang beses kaming naligaw. Pag-ikot namin, instead na pupunta na si Daddy doon sa quick pick up arrival, doon na naman siya lumiko sa kabilang lane, papunta sa parking. Papunta sa parking. So yun ang nangyari guys. Nag-voice over ako kasi nagpa-music si Daddy. So this is the part na nagkamali siya. See, this is departure guys. Pag departure kasi kukuha ka ng ticket dyan. Nawala na, nakalimutan na niya. Kasi that is a quick drop and pick up. I mean, quick drop kasi departure nga, di ba? Magda-drop ka ng pasahero. Tapos pag umabot ka dyan ng parang ilang minuto, may babayaran ka. Kaya nga, madaliin mo siya. Eh, ang nangyari, mali nga. Sabi ko, Daddy, this is departure. Oh. Eh, ayaw niyang maniwala. Sabi ko, tingnan mo yung mga sign. Oh, departure yan. Kaya ayun, di umikot na naman kami dyan, guys. Bumaba kami. Pagbaba namin, mali na naman. Napunta kami sa parking. Ang mali ko doon, dapat pala nagparking na lang talaga kami at saka pinababa ko na lang sila, sina Brian.
Hi guys, andito na kami sa airport.
Eh, wala na, dire-diretso na siya.
Hindi na talaga pwede si Daddy sa gabi magbiyahe guys. Alam mo ba, nakaikot kami ng hanggang doon. Parang bumalik kami sa pinanggalingan namin. Kasi yung napasukan namin una, mali siya. Sabi niya, dito na. Sabi ko, no, umakyat siya. Napunta kami sa departure. So, nang napunta kami sa departure, mali na. Nasa baba yung arrival. Pag-ikot namin, mali na naman. Kasi yung naikutan namin, exit. Di exit, umuwi na kami. Kapunta na kami sa pinanggalingan namin. Ikot na naman, naghanap na naman kami ng yung signal light para maka-U-turn kami. So, nandito na ako sa loob ng airport sa baba ito guys, sa arrival. Salubungin ko na lang sila.
Dito sila sa bababa sa elevator. I mean sa escalator. Dito sa ano. Salubungin ko sila dito. Ang daming ano guys, so hindi pa nasundo. Mga workers. Meron pa doon. Siguro malalayo yan sila. Naghantay din ng sundo. Ano na, baby? Ano na, baby? Ano na, baby? <laughs> How are you? How are you? Ano na, baby? Ano, baby? How are you? Oh, ano, baby? Wala ako, baby.
Ikaw video ya.
Miss Daddy.
Ay!
Miss Daddy. Miss Daddy. Ano, baby? Ano, baby? Nara diri ang pinaka-main nga exit sa arrival.
Dili ah, dito sa taas uy.
Dili ba kung munaog mo ba? Kung munaog mo, mao na ang pinaka-main na exit. Kung munaog mo.
Dito sa taas.
Ana, baby. O sige na, mag-ano na ta. Huwag kang magbuhat. Nahawak, mami. Hold, mami. Oh, you have all toys? You have toys man lagi, oh. Digto din mo nanaog di ay.
Baba naman ni.
Baba, ging nang giti ka sa baba sa may mga bus. Kay kaning kuya nimo na ingko na dira daddy siya dili. Pataka lang siya gliko nabot og departure. Si Brian na pa kuan na lab ha, pa drive lab, dili na siya kakuan lab. Yasam taron man lingkod diha.
Namalik pa si. Namalik pa yung tao.
O siya yung toys daw niya, toys. Ay, Diyos, toys. Ay, Diyos, ay, Diyos, na daw siya toys. Ah, may toys ikaw di ay. Ah, Jabi. Ay, sus, Ginoo ko, pahambog siyang toys eh. Ay, Jabi man na lagi. Show me Jabi, bi. Ay, Diyos, Jabi, baby. Gabar.
So, nandito na bahay, baby. May ball daw siya, may ball. Dito na bahay, baby, oh. Naghakot pa sila, guys, ng malita. Kararating lang namin. 2:35 a.m. You don't wanna sleep? Sleep na ikaw, B. Sleep na ikaw. Oh, really? Ganahan siya sa ball, okay, different color. Oh, yan sa ball. Ayan na, guys.
Tita siya, ano?
Open, open pasalubong. Asus ang bata.
Basta kay Tita siya niya magsaksa sa bag.
Na, again, open daw yung, ano, yung toy bag.
Dapat
Open, open.
Mamaya na na mo toy bag oy samo kay ta.
Awag na, baby, kasi magkalat ka.
Mama.
Asus, parang hindi napagod yung bata, oh. No, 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 don't open. Kasi we will open this one first, oh.
Chadang, bulingon.
We will open the ano first. Napagmalit, pamugudong.
Siyempre.
Ay, sus, ay, ipa-open talaga niya. Ay, so wait mo na, baby.
Kaya kay Tita siya.
Ah, do not throw ball, ha? Oh, sus, na-miss niya yung mga toys niya. Agoy, nang habwa na.
Gamay na kaya no sulti na lang tadako imong anuhan na.
Oh, na-miss niya yung mga toys niya.
Ano sige na pa may daghanan dito sa ilang vacuum sa sakyanan.
Okay, go. I-on daw.
Ay, mo toy mo.
Maingay man yan, bibi. Maingay yan eh.
Tara, frozen.
Shush, shush, shush. Sa bata, oh, hindi naantok. Oh. Ayan na lang, shush. <laughs>
Ay baby.
Namalit pa maglagit sa bag dito?
Niki, Ate Joy na, gihatag sa mua.
Ihiram sa ko.
Ah. Shush, shush, shush. Na-miss niya yung mga toys niya. Diba? Yung bata. <laughs> May pagtawagan ni Mas Nanay. Guys, open tayo ng pasalubong from the Philippines.
Oo, what happened? Ayaw mo niya man. Gusto niya.
Pasalubong.
Ayaw, ya, ina, wala battery.
Dami. Oh, meron pa ano, chicharon. Asa mo naman itong chicharon na ano? Kaning ano, baboy sa palengke?
No, stop, mama.
No, no.
Ah,
No, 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 no battery. No battery.
it's broken na. Oh, oh. Broken na. Oh, oh. It's not working na.
Kay Soraya na ya.
Anong why? Oh, bye-bye na, dog. Oh.
Parcel na ma?
Asa man yung gang?
Asus,
Kay Soraya ni.
Ay kay Soraya ni.
ang Barbie daw niya. Asus, ang Barbie daw niya.
<clears throat> Sorry sa ninyo na.
Butang ko sa ref.
Oh, masarap na.
Ay, butangan ako kuhan pangalan ni.
Ay, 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 ang Barbie. Oh, daddy, yung Barbie daw niya, daddy. Oh, ayan, ang Barbie daw niya. Oh, miss na miss niya yung mga toys niya. <laughs> Nabungkag girl na naman. Ging, nagsugod na siya bungkag, ging. Wala na.
Lalagay mo yung sticker.
Kailan pala sila walang pasok linggo?
Sunday, Easter.
Sunday lang.
Doon ka sa room mag-play.
Ini bingka.
Ano mo na?
Bingka.
Sige, ano.
Bingka sa Mars.
Oh.
Tara kay pencil pen.
Unsa man na?
Pencil pen.
Dito ka Ella. Ano sa iyang bag mo? Iyang ano?
Ay, na, kaya balarikan.
Ah, busy man kami. Oy, hindi kami makaon yan. Pauna po niya gang oh. Pauna po niya.
No, wala. Busy.
Busy, Papa is working, oh.
Working papa eh.
Busy ka ita, busy pud ka pud ka ano diha.
Walay laing gunting ging din. Tabangan na itong open.
Oh.
Hi mga lalab. So ito yung pasalubong namin from Philippines. Ang dami guys. Meron pa binigyan ako ni mama pang binignit. Ubi. Tapos meron pang kamuti sa loob. Ito ano, tapol. Alam mo yung purple na malagkit, tapol. May suman. Ang dami-daming tuyo. Tuyo guys, oh, ang dami. Merong malaking ano, pinakas. Tuyo yan guys. Tuyo yan. Puro tuyo. May udong pa, pomelo, bibingka from Mers. Meron kaming torta from ano nito, bigay ni ano ni Tatay June at Nanay Tata for Lala. O yan, meron pang chicharon. May saging guys. Oh, ewan ko kila alam ninyo ito. Ano, yung maliliit na saging. Anong tawag nito, bebe? Sab, ano? Saan yung pangalan ng saging nga pa?
Aba.
Saba?
Oh, saba na may.
Saba na? Saba, saba. Tawag sa amin saba.
Dahil ka ay,
Mga ano guys, oh. Goldilocks. Ay, meron pa ito, oh. Anong tawag nito, Daddy?
banana.
Banana crunch? Banana crunch? Banana siya? Parang ano, basta sweet siya, guys. May bata dito, busy, guys, oh. Durian candy. Meron kami durian candy.
Ngayon, napili mo rin, no?
Basta Mindanao, guys, may durian. Durian. Tapos ito, landang panghalo sa binignit. Tapos may mga biskwit. Oh, nagdala pa kayo ng ano, chocomilk, udong, biskwit, mga ano, babubot ng mga girls.
Moreno Pinaka
Ito, ano to guys, herbal, aligatong, oh, chubby-chubby. Ano man yung mga pagkain man to ni bibi. Mga candy guys. Sus, unsa naman ang bibi, eh. So, ayun guys, ang aming pasalubong.
So, karon tayo na
Meron pa sa, ano, sa rep yung ano, chorizo. Longganisa, nilagay na sa freezer guys. Kasi ano, tag dito, uy, may seafoods pa dun, oh.
Oh, ginit.
So, yun lang guys. Sabi pasalubong from Philippines. Napami ano guys, oh, ginamos. Kagamay raman yung ginamos, ay. Sabi na kog daghan, dayok.
Ang garapon ang tato niyang gibutangan sa ginamos.
Da mabuak niya.
Ay, kuan man akong ginabutangan sa nagang plastic tapos kana ganyang wrapper sa chichirya. Nibutan nimo dito tapos irap nimo maayo bisag plastic katong sa una ba akong dala. Suma na kumain na kami.
Kuan mo na mo binalit na mo na naman sila.
Napa jud ano guys, oh, kamuting kahoy padala ni mama oh. Yan, may kamuting kahoy. Yan, magbinignit tayo kay ano, Biyernes Santo na. Ugma. Yan, binignit tayo.